Ngipin niya! Be, so guys, may natutunan ako kay Sir David kasi 'di ba sumasali sila sa mga dog show, ganyan. May isa ko natutunan sa kanya. So isa sa criteria ba 'yon para makasali sa dog show quality ang ating mga fur babies, kailangan daw 6x6 yung mga ngipin nila. So ngayon, i-check natin yung ngipin ng mga fur babies ko na nandito muna sa kwarto kung pang show quality ba sila, kung 6x6 ba yung mga ngipin nila. Guys, unahin na natin si Tuti Patuti. Ito na siya, guys. Patingin lang ako ngipin, nak. Ayan, ngipin ni Tuti. So, bibilangin natin ha. Ay, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Taray! Perfect! Kaso sa baba, guys, feeling ko sobra to. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Wala. Ligwak si Tuti. 6 by 8 po ang kanyang ngipin. May sungki, may sobra. So, ligwak, alis. Next naman natin ay si Malditang Zoe. Ngayon, bilangin na natin ang ipin niya kung pasok ba sa show quality or pang dog show ba to or literal na dog show. Ngayon, bilangin na natin ngipin ni Malditang Zoe. 1, 2, 3, 4, 5. Naku, 5 na lang sa taas. Tapos, bungi pa sa ilalim. Tagal na nito missing tooth eh. 1, 2, 3, 4, 5, 6. La, 6 pa rin pero may bungal. Oh my God, mystery. Tingnan mo. So, sobra yung ngipin niya dito. Tapos, 7 yung ngipin niya sa baba. So, ibig sabihin, 1, 2, 3, 4, 5, 5 by 6 po ang ngipin niya. Sayang nak, pang dog show na sana. Swerte na, minalas pa. Next. So, next naman natin, guys, ay si Cookie. So, pasensya na kayo dahil madungi siya dahil nagpe-play sila. So, let's go. Tingnan natin kung pang show quality ba to. O pang show-show. O pang show-show. Natin. Wow, ang ganda ng ngipin sa taas. Perfect. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Perfect! Sa baba. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ba't ganun? Sobra-sobra yung ngipin nila sa baba. Pero guys, tingnan nyo naman. Oh, pa-perfect na. Oh, ang ganda ng ngipin. Perfect! Parang nag-braces. <laughs> Last but not <laughs> the least, tingnan natin ang ngipin ni Engineer. <laughs> Be, tignan mo. Wait lang, wait lang, be, tignan mo yung ngipin niya. Be, parang bata. Be, hindi ko alam kung bakit nagkaganto yung ngipin niya, kaya hindi ko na talaga sila pinagde-dental sticks. Tingnan niyo naman, be. Bitit mo! Perfect yung pagkakabungal niya. Ang ngipin niya po ay 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 2 by 7. <laughs> Ayan yung isa sa reason kung bakit hindi ko na sila dinedental 6B. Hindi ko alam kung maaawa ba ako o makukyutan. Cute siya pero binakakaawa. <laughs> Tinan mo, be. Perfect yung bungal. Ano nangyari sa anak ko? Nawawa naman ni bungal naman yan. Wala, hindi ka makakasali sa dog show. Ligwak agad. Sabi niya, pag gano'n nung ano, sabi ng judges, "Nyi!" Sabi niya, ininyok, "Nyi!" Wala na, tanggal na tayo agad. <laughs> So, comment for part 2 kung gusto nyo pa makita kung 6x6 ba yung ngipin ng mga iba kong fur babies. Pero as of now, guys, yung mga nandito lang muna sa kwarto. <laughs> So, wala. Nakakatuwa lang. Kasi ngayon ko lang din na-realize na nakakatawa yung ngipin nila. Ewan ko, basta nakakatawa yung ngipin nila. So, ayan. Comment for part 2.